Hello guys! Dahil mahilig tayo sa kimchi, gagawa na lang tayo ng homemade kimchi para makatipid. Bali, meron tayong isang katamtamang Baguio pechay o Chinese cabbage. Kinat lang natin ito into bite size at yan, hinugasan na natin at ibababad natin sa asin ng 30 minutes para ma-maintain yung kanyang crispiness. At ito naman, nag-cut na tayo ng maninipis na carrots at onion leeks. Ngayon naman, gagawa tayo ng ating samji paste, yung panghahalo natin sa ating Chinese cabbage mamaya. Bali, ang ginawa ko dyan ay yung apple. Kinat ko lang siya ng maliliit para i-blender natin. Nilagyan ko ng patis. Yan, at blender ko. Instead na apple juice, yung fresh na apple ang aking ginamit. At nilagyan ko din ng bawang. I-blender natin at ginger. Yan, i-blender lang natin. Ayan, pino na siya. So, pwede na yan. Ngayon naman, gagawin na natin ang ating sauce. Bali, ayan ang ating chili powder. At nilagyan natin ng mainit na tubig. Kung gaano kadami ang chili powder, ganun din yung tubig. At nilagyan natin ng sugar. Nilagay natin ang ating carrots at ang ating onion leeks. Haluin lang nating mabuti at ilagay na rin natin ang ating ginawang paste kanina. Ang ating samji paste yan. Haluin lang nating mabuti. At syempre para maging malapot, naglaga ako ng patatas dyan. Minash ko lang at ihahalo ko din dyan para maging malapot ang ating sauce. O, ayan na, di ba? Mukha na siyang kimchi. O, di ba? First time natin gumawa ng kimchi. Ayan ang ating pampalapot na minash kong patatas. Instead na glutinous rice, yan na lang ang aking ginamit.